Paalala po mga kapuso, huwag basta-basta magtitiwala sa mga hindi ninyo kakilala. Isang dalagitang nag-aakay lang sa isang matandang babae ang kinidnap ng apat na lalaki. Mabuti na lang at nakatakas ang biktima. Ito raw po ang bagong modus operandi ng mga sindikato. Mangidnap ng mga teenager kasabwat ng mga may edad. Nakatutok si Mav Gonzales.
Sino bang mag-aakalang ang isang matandang magpapatulong sa'yo? Miyembro pala ng isang sindikatong nangingidnap ng mga teenager. Ito ang naranasan kahapon ng isang 16 na taong gulang na babaeng kinidnap ng apat na lalaking kasabwat ng matandang tinulungan niya lang. Mabuti na lamang at buo ang loob niya at nagawa niyang matakasan ng mga di pa nakikilalang kidnapper. Kwento ng biktima, pauwi siya mula sa paaralan sa Taguig bandang alas 4 ng hapon nang isang kasakay niyang matandang babae sa jeep ang nagpatulong na bitbitin ng mga pinamili nito.
Nagtaka po ako bakit po, bakit po nag-jeep pa po siya, may van naman po pala siya. Eh di po, sumunod na lang po ako, nilagay ko na lang po sa van yun, pinamili niya. Paglagay ko sa van, di ko po alam na may tao doon. Bigla po may humila sa akin.
May kemikal daw na pinaamoy sa kanya ang mga sospek at agad siyang nakatulog. Pero nang magising, palihim siyang nag-text sa nanay niya.
Nakareceive ako ng text galing sa kanya na matulungan mo po ako. Hindi ko alam kung nasaan po ako. Matulong, natatakot na po ako.
Nagkataong bumaba ng sasakyan ang mga kidnapper.
Habang nakabukas po, edi tumakbo na po ako. Tumakas na po ako noon. Tapos hinabol po ako ng dalawang lalaki. Eh, sakto po may, may bus, mga bus naman po nakatigil doon. Sumakay po ako sa isang bus kahit di ko alam kung saan papunta.
Napadpad siya sa Imus, Cavite kung saan nagpatulong na siya sa mga pulis. Dito na rin niya muling nakita ang mga kaanak. Naglabas na ng artist sketch ng matandang babae ang mga pulis. Ayon sa mga otoridad, may isa pa raw kaso ng kidnapping na kapareho ng nangyari sa teenager ang kanilang iniimbestigahan sa ngayon.
Ayon na rin sa narinig niya, may mga iba pang mga babaeng kinuha. So hindi natin alam sa ngayon kung ano yung motibo nila. Kung prostitution.
Payo naman ng mga otoridad, maging alerto at huwag agad magtitiwala lalo na sa mga di kakilala. Mav Gonzales, naka-alerto, 24.